Hello mga kasari, mga sisi ko, good afternoon. Time check is five P M. Maulan dito sa amin mga sis. And katatapos ko lang, katatapos lang ang live namin sa grocery. Ngayon lang talaga natapos. And pwede nyong panoorin yon kasi kanina ay in-announce namin ang weekly draw na mananalo ng tig pa five thousand, ah, five thousand grow coins from Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, baka isa ka doon, sis. Ah, yung five thousand mo, pangdagdag puhunan na yan sa tindahan natin. Ah, five thousand, malaking tulong na yan, di ba? Sa hirap ng panahon ngayon. Ayan, si Kuya Dave andoon sa likod. So, update tayo sa ating tindahan. Ayan, dami pa namang laman ng ating sari-sari store. Pero, kahit na marami pang laman ng ating sari-sari store, ay nag-order pa rin ako kay Growsari. And tingnan natin ngayon habang ako'y nagla-live doon sa, ah, loob. Dumating yung aking, ayan, yung ating mga paninda. Dumating ang aking order from Growsari. So, dito na. Ayan. So, ito lahat ay nagkakahalaga ng five thousand. Grabe, five thousand mga sisi ko, no? Ito lang, isa, dalawa, tatlong box lang. Tapos may, may supot from Growsari. <laughs> Tingnan natin kung ano to, tinapay. <laughs> Tinapay siguro to mga sisi ko. Ayan. So, check lang natin kung ano yung in-order ko, kung bakit nag-order ako na marami pa namang laman ang aming sari-sari store. So, ayan mga sisi, grabe, worth five thousand. Ito lang, isa, dalawa, at itong isang box. Tapos ito pa. Grabe no, mahal na talaga ang bilihin ngayon. Kunti na lang ang mabili natin sa five thousand pesos. So, yung nakalagay pala sa papel, ito ay yung shampoo na Head and Shoulder na may free siya. Tapos, Sunsilk, and meron tayo ditong Palmolive na meron din free. Ayan. And kumuha na rin ako sa kanila ng isang box ng Lucky Me Pancit Canton. Ayan, kasi super mabenta to. eleven fifty lang ito dito sa lugar namin. eleven fifty ang Pancit Canton sa grocery. So, benta ko nito is fourteen pesos lang. So, sa ibang lugar, alam kong mahal na ito. Nasa fourteen na siguro ang puhunan. Pero dito sa amin, ang puhunan is eleven fifty lang. So, ito lang man yung laman ng, uh, yung maliit na box. Yan, Fudgee Bar na choco, dalawa. Tapos isang, uh, Buko Pandan na Fudgee Bar. And nag-add na rin ako ng Del Monte kasi paubos na yung Del Monte ko. Dalawa na lang siguro yung natira doon. Kaya nagdagdag na ulit ako para hindi maubusan. So sa isang box, ayan, tingnan natin ang laman. Kumuha ako ng uh, Greatest na choco. Ayan. Isang tie lang muna. Tapos, Mang Tomas. Ayan. May discount ito mga sis. Ay, may free pala siya isa. And, limang Eden cheese. Tapos, kumuha din tayo ng oyster sauce na dalawang dosena, dalawang tie. Benta ko nito is eight pesos ang isa. Tapos, sa Eden cheese ay uh, sixty pesos. So, lagyan natin ng price kasi yung iba is nagtatanong bakit wala daw price. Sa Fudgee Bar, kahit anong kulay ay ten pesos. Ayan. Tapos itong ating mga biscuits ay six pesos. Magic Sarap five pa rin. five pesos pa rin. Ito ay ang personal use ko na gatas. <laughs> Ayan. Great Taste. Ayan. Personal use pa rin namin ito ni Kuya Dave. And Magic Sarap. Ayan. Limang tay ang kinuha natin mga sis. Ayan. Lima yan. And okay. So kumuha din tayo ng Magic Sarap. Ay, Magic Sarap. <laughs> Ayan ang Magic Sarap. Ginisa mix pala mga sisi. Limang ganito, five pesos pa rin ang benta ko dyan. Pangbawi na lang kasi sa Magic Sarap is napakaliit ng kinikita natin. Tapos Happy. Magkano na ba ang Happy sa inyong sari-sari store? Dito sa akin is benta ko na ng apat, singko. Pwede na rin tatlong piraso, limang piso. And Nestea, ala, may matigas na ano, may matigas na Nestea. Yun mga sis, sayang pa yan. I-report ko yan para maibalik ko yan sa susunod na pag-order natin. And Nestea na apple. Ayan, kumuha tayo ng Nestea apple. Tapos, dalawang prutos. So, ang prutos ay piso pa. Ito na lang siguro yung natitirang piso-piso sa ating sari-sari store. And itong, ayan, dalawang pack. Tapos, ito pa yung Magic Sarap. Happy, tatlo lang muna. Tapos, ito pa yung Nestea Lemon. Ayan, dalawang tie ng Nestea. And, uh, swak. Nag-add ako ng limang, uh, limang tie ng swak. Kasi mabenta yung swak dito sa ating sari-sari store. And nag-add na rin ako, yan, maliwanag na. Nag-add na rin ako ng Youngstown na green, fifteen pieces. Tapos, Youngstown na red, ten pieces lang. Ayan, so ito lang yung ano, mga sisi, five thousand na nabayaran natin. Napakakunti na lang ngayon ang five thousand pesos. Grabe, no? Mga sis. Super konti na lang talaga. Yan, pupulutin muna natin yan. Balik natin dito kasi bukas pa ito ma-display ni Kuya Dave. Ayan, balik muna natin yan. Siya na bahala nito. And konting check lang.
Ayan, may mga nakabox pa tayo dito na mga pansit canton. Ayan, per box na akong uh, kumukuha, no? Para ano, ano siya, yung arrange talaga. Kasi pag hindi per box, minsan kahit saan lang nakalagay, minsan ano pa, nadudurog. Ayan, nadudurog kasi, kaya per box tayo ngayon. Ayan, and dito tayo sa school supplies ko. Kunting pasilip lang mga sis, para meron lang akong i-upload sa inyo. Katatapos ko lang din nag-repack ng mga bond paper. Ayan o. Oh. Bond paper, sampung piraso, sampung piso, short, long, and A four. Ayan, A four. Tapos, construction, nag-repack na rin tayo, fifteen pesos. Tapos, sa Manila paper, nag-fold na rin ako para ready na. eight pesos ang benta natin. Tapos, meron din tayo ditong plastic cover na naka-fold na. Benta ko siya ng twenty-five pesos. So, the rest is mga ano na, envelope and illustration board. Ayan, mga folder. Tapos ito, portfolio, clear book. So, ngayon ay unti-unti nang uh, nauubos yung mga stock natin kasi nga pasukan na, diba? Yan, bumibili na yung mga kabataan. Tapos dito, ito yung binili ko na bago. Yan, nilagay ko siya sa plastic na envelope na may cover para hindi siya ma maalikabukan. Tapos meron pa tayong mga stock dito na yung aking construction paper kagabi ay niripa ko yung isang rim. So isa na lang yung uh, naiwan. Ayan, natira. Sa mga notebooks natin, maganda mag-vlog pag ano, may ilaw na kasi kitang-kita na yung mga nagkarambula dito ng mga <laughs> school supplies ni Ate Rose ninyo. Ayan, sa mga diaper ko, ayan, okay na siya tingnan kasi may lagayan na. Ayan, iba-iba per size. Tapos yung mga hindi ko pa na ilagay kasi puno pa naman, andoon sa taas. Ayan, kumuha na ako ng mga malalaki para pag malaki kasi yung item na kukunin natin mga sis, uh, kikita tayo ng medyo malaki kaysa uh, pakonti-konti lang yung laman. Ayan.